Oy, Besh! Birthday mo pala bukas.
Yes!
Pupunta kami, ah. Nakakagulat ka naman. Wala akong handa. Wala, huwag na kayong pumunta, no? Wala nga akong handa. Oy, Besh, pupunta kami, no? Maghanda ka. Kailangan meron kang, ano, lumpia, spaghetti, gano'n, pansit, saka pulutan natin papaitan, di ba? Masarap yun. Naku, wala nga akong handa, Besh. Kasi wala nga akong budget ngayon pang handa. Saka di ako nag-imbita, no? Ano to? Pupunta kayo dito. Wala akong handa. Ah, basta, Besh, pupunta kami. Lahat ng mga tropa mo, pupunta kami dito para, ano, masaya ang birthday mo. Ayaw mo nun, masaya ang birthday mo. Basta yung handa, Besh, ha. Maghanda ka ng, ano, papaitan, yan, pulutan, ganyan. Basta maraming handa para masaya, Besh. Ah, sige, mag-ambag kayo. Ambag-ambagan, walang ngayon. Porket birthday ko, ako lahat. Mag-ambag din kayo, ano. Birthday mo, dapat ikaw lang maghanda, Besh. Ano to? Birthday mo, di ba? Happy birthday, Beshi.
Wow.
O sige, maghanda ako bukas. Punta kayo. Basta, mag-ambag kayo, ha?